Samahan niyo ako, silipin natin yung guys, yung in-install ko na makina sa tubig, no, yung water pump, no. Guys, dito po sa ano, sa Barangay Banat E, Sitio Bilo. Ah, San Isidro Lito eh. Ah, sa ilang ano no, sa Berksyo no, yung yung ano niya, yung manugang niya na ano, vlogger no. Ah, ito guys, ah, samahan niyo ako. Tara. Ito guys. Joke lang guys, ah. Sobrang init guys, oh. Napakainit ng panahon guys. Yun, tingnan nyo naman mga tuyong-tuyo dito talaga dito guys, yo. Tuyong-tuyo na. Kagaya ng pag-ibig ko sa'yo, walang-wala na. Tuyo na siya. Ah, mga guys, yun ang mga hugot ng mga vlogger guys. Kaya yung gayahin ako kasi iba ko eh. Iba ako na vlogger. Marami akong hinuhugot. Hugot sa pag-ibig, hugot sa... Wag na, wag na. Ayun. Mga guys, sekreto. Guys. Ayun itong video na guys. Tapusin nyo hanggang maabot ako sa do, sa ano, sa dulo ng walang hanggan. So guys, dito na guys, dito na, ang init, sobrang init, sobrang init, kibot init. Okay, joke lang guys, baka tiguang takot. Hindi mo pag seryoso. Okay, tiniguang nimo magseryoso, magseryoso mo guys, di mo magbiro, matiguang mo samot murag basketball oh. Mukhang bola ba ng kuan. So guys, yung hose guys oh, tingnan nyo. Sobrang haba guys yung hose. Ang dami pang aso guys, ayam. Ito guys, itong wire guys, baka makuryente kayo. Mga gana, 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 gana kayo guys, kuryente kayo. Tingnan nyo ito guys, oh, dito, ang kapala. Ang haba ng ano to guys, oh. Dito ko sa bangin guys. Talagang una ng tubig ito guys, napakahirap talaga. Ito guys, oh, napaka ano guys. Ah, napaka ano dito. Yung area dito guys, napaka ano, tuyo na talaga guys yung area no. Yung natitira na lang probiyag lang no, butang tanabong lang namin no. Palayo ta mo lutan Ginoo ya ito. Yung natira na punong kahoy yung akasya no, yun ang natira talaga. Itong iba tuyong-tuyo na guys, no. Tingin ng bato parang wala nang ano, parang para nang iniwanan na ng forever. Yung silipan na, silipin natin yung makina guys.
Silipin natin ito guys. So guys, ito na ang butas guys. Nakatakip ng butas guys, no? Hmm. Ano na din, nang sarado na siya guys, no? Sinara ko na guys, no? Ito yung pong motor natin guys. Silipin natin yung motor natin guys, no? Tubig, ito po nagdaan ng sipsip, matigas na pala. Ito po, ito po guys, no? Malamig na siya, no? Kanina mainit to kasi sumisipsip ng tubig. Ayan. Napaka ano guys ito. Tubig. So silipin natin guys yung ito talagang butas guys, no? Napaka hirap talaga nitong gumawa kami nito guys. Talagang kailangan ulugin siya guys para matanggal yung hangin. Para matanggal yung nasa loob ng hangin, para hindi na po ba gano'n parang yung yung tagas ng pump diretso-diretso. Kasi pag may hangin pa yan nakabara, ano, mahirapan yung pump sumipsip. Lalo na pag may singaw, kaya ganunin mo. Yung gano'n lang guys. Yan, zero zero talaga ito guys, no? Tapos kasi nagalaw siya guys. Tingnan natin ito. Ito, tumutulo siya guys. Ito, ito talaga ang iwasan guys, na hindi tumulo. Kailangan tanggalin talaga to guys, para ito higpitan ulit. Kasi nandito naman ako. Tatanggalin ko lang to guys. Tatanggalin ko to. Grabe oh. Yan. Lakas ng tubig guys. Yan.
Na marami pang tubig guys, hindi po natin pa paubusan para may ano tayo, may tawag nito guys, pang uh, kati, no, para hindi po yun maubusan. Kasi pag wala po itong ano guys, stuck yung pump, ano siya guys, na hindi siya na sumipsip. Na, mahirap, mahirapan siya sumipsip guys pag hindi po talaga siya na, na ano, ng tubig, pag na ubusan siya ng stock. Guys, palagi kayo manonood sa aking video para marami kayong matutunan. Marami pa tayong tutorial dito guys. Ay, makunat pala itong kahoy na to. Para di maubos yung ano natin guys. Pang kati, no. Saka ito na guys. Tanggalin natin yung hose kung saan kung saan yung tubig. Ano, kilampot pa guys, okay ra siya. Walang problema. Na, may tubig na siya guys. Marami-rami na rin tubig. Ito guys, kasi may teflon naman tayong dala. Hindi na natin galawin guys at higpitan lang natin. Hindi na natin, hindi na ba siya tatagas pag nahigpitan na guys.
Kung tatagas siya, kailangan siya tanggalin guys, no? Kasi hindi siya ma kaya higpitan. Kailangan po talaga ito guys. Ah, ito po talaga, napaka-importante po ito, mahigpitan. Lagyan ng teflon. Dahil may tubig, takpan natin ng sapatos guys. Ganun, ganun lang, takpan lang natin ng sapatos. Kasi saglit naman ito ginagawa guys eh. May tubig kasi, may tubig pag-stock guys. Sayang din. Kasi pangkati natin yun guys. Kailangan talaga ng tubig ngayon guys kasi lalo na ngayon na tag-init. Kailangan kapalan talaga ng teflon guys para hindi siya tumagas, no. Tapos and then mabalik natin ulit guys. Yun guys, salpak. Ubos na. Naubos guys. Yan lang guys. Ito guys, gawa tayo ng paraan para maano natin to, matukuran, no. Kailangan po yan lagyan ng ano guys, yung may sanga na ano na kahoy. Kahit maliit guys, ang importante guys, ma sangga siya. Importante may panangga siya guys. Kasi mahirap yun guys magalaw, no. Kasi pag mag magalaw yan guys, tumatagas yan, no, nahirapan na tayo.
Kailangan yung masangga yan guys. Ano yun guys? Dito. Balik natin ito ulit dito guys. Ah, bago natin ikabit ulit guys, ganun, ganun siya guys. Pag may laman sa tubig. Ganun lang guys. Para guys, pa ano guys. Ganun lang. Pag ano, pag first time pa kayo na ma mag-install yan, lalabas ang tubig. Yan, lalabas siya guys. So ang gawin natin dito guys, ang gawin natin dito guys, isasalang to ulit. Yan. Bago ang lahat. Pero mahirap na talian. Kahit ganito na lang. Kasi mapwersa kasi yan. Yan. Ibabalik natin to guys. Yan. Yan, tanggalin natin dito. Yan. Tapos, yan. Medyo mahirap pasok guys. Kasi yung gasket niya medyo masikip. Ayan. Tapos hawakan nyo ito guys. Para pag mag, mag ano kayo, maghigpit, hindi siya sasabay. Kasi magalaw na naman yan doon, mag-leaking naman yun. Yan guys, at tingnan natin kung walang leaking. Halimbawa, ganun. Halimbawa, walang leaking, ganon mo. Yan. Pero mayroon. Kailangan kasi pag may leaking. Pag may leaking siya, babalik yung ano guys, yung tubig no.
Kailangan patuyuin siya guys. Kasi pag kahit maliit lang po ang tagas ito, hindi na po sip-sip yan guys. Yan po ang tandaan natin ng mga tayo mga plumber. Talagang alam natin yan. Yan. Yan mga plumber, kailangan, kailangan alam natin yan. I-check muna natin ito. Yan. I-check. Check natin kung may tagas ba o wala. Ah. Yan. Yan. Wala like leaking. So, mayroon po tayong kailangan gawin dito guys. Kailangan matalian talaga yan. Hanap tayo ng tali guys. Ito guys, ano to? Ito buyong ni Manggut mangguni. Lingin man, para mag may birtod. Ito guys, mahaba ang video natin, no? Eh, panoorin nyo ito guys. Kasi pag manonood kayo guys, meron kayo matutunan dito sa video ko. Huwag niyo manood yan sa mga wala kayong matutunan. Uh, depende sa inyo. Sa inyo na yan. Pero sa akin lang, magsasayang lang ako. Hindi, hindi ako manood sa matuto ako. Ha, matuto ako magmahal. Magmahal. Na hindi ako minamahal. Ah, charot. Aron naon ko na hay guys. Nasaktan sa pag-ibig. Grabe no, bisag sa kainit guys. Managap yung mga biro-biro ba. Yun ang pinakamingaw nato sa panahon ng mawagtang nato sa kalibutan guys. Yung marunong ka magbiro ba. Hmm. Ayan. Natalian na siya. Hindi na siya makagawas na akin. Wala na, silyado na. Ang pangalawang check guys to. Ay. Ah, good job. Tuyong-tuyo guys. Kagaya nung ano, dalaga nga hindi nakapag syuta no. Tuyong-tuyo na, hindi na binalikan. Hmm, talagang matuyo yan guys pag hindi na balikan. Kasi wala na po ang mag uh, umuma. Matuyo talaga yan. Pero guys, uh, for today's video no. Uh, maraming salamat sa panonood sa video. Kailangan po talaga nyo tapusin itong video guys para may matutunan kayo guys. Yan. God bless us all sa mga plumber dyan, mga vlogger. Thank you.